Magandang tanghali sa ating lahat, mga kaibigan. Sa sandaling ito, tatalakayin natin ang doktrina patungkol sa Holy Rosary Prayer ng mga Katoliko. Unang tanong, mga kaibigan, may utos ba ang Diyos sa Biblia na mag- mag-rosary prayer ang mga tunay na Kristiyano? Mga kaibigan, ang sagot, wala kahit isang bersikulo. Pangalawang tanong, mga kaibigan, kailan at sino ang nagpalaganap at nag-imbento ng Rosary Prayer ng mga Katoliko? Sa aking pagsasaliksik sa mga iba't ibang dokumento, nabasa ko, mga kaibigan at mga kapatid, na ang nag-imbento at nagpalaganap sa Rosary Prayer ay walang iba si Dominic de Guzman, isang paring Katoliko noong taon twelve twenty-one. Pangatlong tanong, mga kaibigan, kailan at sino ang nag-approve na ang Rosary Prayer ay magiging official na Catholic devotion or Catholic worship to Mary according sa Catholic tradition? Nabasa ko, mga kaibigan, noong fifteen sixty-nine, inaaprubahan ng Santo Papa ng Roma na si Pope Pius the Fifth ang pagrorosaryo. Sa makatuwid, ang doktrinang ito ay imbento lamang ng Simbahang Katoliko. Ang doktrinang ito ay hindi doktrina ng Panginoong Hesukristo, kundi doktrina ng Simbahang Katoliko. Ang doktrinang ito ay doktrina lamang ng Simbahang Katoliko at hindi doktrina ng Panginoong Hesukristo sa Biblia. Ano ang sabi ni San Pablo? Nakasulat sa unang Timoteo chapter two verse five, may isa lamang na Diyos at isang mediator between God and man. Siya po ay ang Panginoong Hesukristo, sabi ni San Pablo. At inamin din ito ng, ng Panginoong Hesukristo sa Juan chapter fourteen verse six. Si Jesus nagsasabi, ako lang ang daan, ako lang ang katotohanan, ako lang ang buhay, at walang sino mang makapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Yan ang sabi at patotoo ng Panginoong Hesukristo. Ikaw ba ay gustong maligtas at mapatawad ang iyong kasalanan at magkaroon ng buhay na walang hanggan? Mananalig ka kay Hesukristo. Sabihin mo sa Kanya na siya lang ang iyong tagapagligtas at Panginoon at Hari sa iyong buhay. Kaya walang ibang namatay sa krus at nabuhay muli, kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. God bless us all, mga kapatid.
Punto Biblikal, kini ang sulugoon sa Dios, Brad Edwin Canonigo.